Yo! <laughs> Ayan o. Good morning ulit po mga busing. No? Dito na po tayo sa bayan ng Pototan. Ayan, sa bayan namin. So ayan po, no, didiretso tayo doon sa pa naman, no, sa highway. Doon ako bibili, ah, magtanong ulit, no, sa mga suki sa binibilhan ko dati ng pan. Sa binibilhan ko dati ng itlog ng bibi. Hmm. O, diba? Good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, ah. Grabe, daming ano, ikot muna tayo ng isang ikot sa plaza namin. Lubat na eh. Eh, para mapalitan ko na lang. Ang gaganda ng mga muse namin, no? Ano ba? Audrey di Malata. Saya ah. May banderitas na eh. <laughs> Kaso ang ingay-ingay kung gabi, abot doon hanggang sa bahay yung ingay. May basketball dito, tapos may peryahan doon, tapos may mga palaruan. Pagkaingay. Ayan. Ang ganda na dito sa likod, oh. Responder. Yan na po yung pan kahapon. Yung nagresponda, nagresponde doon sa aksidente na nadaanan natin. Ano, bago tayo dumiretso po mga busing, no, nag-ikot muna tayo at magandang magandang umaga sa inyong lahat, no. Magpapalit lang ako pagdating yan sa harap ng pan ng munisipyo, no, magpapalit muna ako ng battery. Tapos didiretso na tayo doon sa binibilhan ko dati ng pan ng eh, ano ba yan, ng itlog ng bibi. Ayan, may mga pato sila dati doon. Tignan natin kung mabibinta sila. Denisa Gonzales. Ano, Ardelesa. Ayan, magpalit lang po ako ng pan dito ng battery. Okay? So, good morning sa inyong lahat mga busing at eh, welcome to my second vlog. Ayan. Mag ano, sandali lang po mga busing, magpalit lang ako ng battery ko ha. Ayan, ah, diba? Ang ganda, no? Tara na. Let's go. Ito tayo dadaan sa amin. <laughs> Welcome to my second vlog. Moto vlogging. Ayan. Para walang traffic sa highway. Dito tayo dadaan.
Ayan o, buti hindi uminit, no? Siguro mga alas otso na to. <laughs> Ikot lang tayo ng ikot eh. List. Ano ma'am, ano, Survivor Sheena. Ayan, shout out po, no? Oy, D J M, shout out. Daan lang ako sa bahay mo, ha. <laughs> Ayan. Ma'am Sheena. Ayan, Survivor Sheena. Shout out. Hindi kita na shout out sa kani. But highway naman, highway. Suki ko yan, no? <laughs> Pasla ko, anay, ah. <laughs> Suki ko yan sa Fresh Lumpia. <laughs> Dadaan ko yan sa bahay kila kuya. Bumibili din sila kuya eh. Sana meron dyan doon sa binibila natin. Malayo-layo yun ha. Medyo mahaba-haba din kanto eh. Matagal na din naman na hindi ako nakapag-vlog dito papuntang Saraga, no? Kaya, pero hindi tayo na makakarating sa Saraga. Hanggang dyan lang sa, sakop lang ng Pototan. Pero purong highway naman po ere yung i-video natin. Kapag itlog ng bibi yung bibilhin ko dati, dito ako pumupunta, no? Dito ako bumibili, tapos kwan ko yan, no, may mga pato, may mga bibi sila. Pero iwan ko ngayon dahil walang katubig-tubig, eh, tignan lang natin, no? Bakit hindi na lang ako dito pumunta, no? Kanina. Pero eh, gusto ko kasi doon eh. Eh, kay Edwin kasi na kahapon, no, nung puntahan natin, nakuha na niya, kaso hindi ko natignan mabuti, no? Kaya iniisip ko talaga na makakabili na ako doon kay Edwin, no? Pero okay lang yan. Kaya dito naman ulit tayo. At least nakaikot din tayo doon sa Dingli, no? Ah, sobrang haba nga lang ng vlog na yon, pero okay lang. Maganda naman yung tanawin, maganda naman yung view. May mare-relax po kayo, no, sa view doon sa Dingli, no? Sa mga matagal nang hindi nakapag-ikot-ikot sa mga kanayunan, no, na nayon, bayan, ayan. Uh, madala ko sa inyo yung na yon, yung lugar na yon na napaka-relaxing po.
Malamig. Ay, sarap nga sana doon mag, eh, magstay. Kaso eh, may target tayong hinahanap eh. Tapos kailangan nating makapan, makauwi din. Magluluto pa ako or baka bibili na lang ako mamaya ng luto na, no. Marami rin namang madadaanan ng mamaya pag-uwi na mga luto na. Bibili na lang ako. Tapos mamayang gabi na lang ako magluluto. Magluto ng ulam. Dito na po yan yung, eh, yung daan ng bypass road. Ang motor niya. Sarado yung mga prutasan ah. Mga bagong aning prutasan. Rosco. Yan. Boy Tumba. Rosco nyo. Isa yun ah, dito ka pala dumaan dati no. Nasabi mo dadaan ka sa pan. Nung sinabi mo na dadaan sa Rosco. Ito pala yung Rosco nila. Dumi ng ano? Ang dumi ng visor ko. May nagbablurred. Di ba highway yung motovlogging natin ngayon. Dito dumaan si Nino Cabrera. Nung nagbiyahe siya ng isang oras mula sa kanila hanggang doon sa kanya pinagtatrabahuan niya. Pag uwi mamaya may kakat-kat ko na lang para hindi na masyadong humaba. <laughs> Yung papunta lang yung buo para makita nyo. Bayan pa rin ito ng Pototan. Sakop pa rin ng bayan ng Pototan ng mga kanayunan. Nayon. Nayong Pilipino. Laki na ng Kano Felix dito ah. Gulayan ni Felix. Harvest na yung mga kano, mga pakwan, wala no.
Sabi ko kasi bibili pero hindi na naman ako nakabili. <laughs> Kaya mo na yan. Kung bibili tayo, marami namang mabibilan eh. Pero maganda sana yung mga bagong ano. Ayan oh, nag, eh, mga bata, marami pang nakukuha oh. Mga puro pakwana na po yan dito. Yan oh, doon sa unahan na po yung kwan. Yung binibilan ko ng itlog ng bibi. Magtanong lang tayo, baka may pato sila. Nag-harvest na. Mga pakwan, oh, pero hinayaan na. Wala nang kwan. Wala nang dahon, oh. Dito, may way papuntang kwan din yan. Pwede din kayo makadaan dito papuntang bayan ng New Lucena. Yan. Ay. Wala. Wala na. Wala na mga pato. Marami po yan sila dito mga pato eh. Ay naku, wala na. Pati bibi wala. <laughs> Oh, wala na oh. Naku po. Kahit dito wala oh. <laughs> Dito may mga kulungan pa nga oh. Marami po yan dito sila dati. Walang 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 wala talaga. Ayan oh. Wala. <laughs> Ay dito wala din oh. Ayan, mga itlog na po yan ng bibi dito yung mga binta nila. Ayan oh. Nga magtanong tayo din. Ay, bligya ba ka mga bibe? Itlog ka bibe? Gabligya ba mo itlog ka bibe? Why don? No, wala na. Ha? Ayan oh, wala. Balik tayo. Ay, grabe, oh, ubos pati bibi nila eh. Oh. Ay, wala na talaga. Grabe kasi yung init eh. Walang katubig-tubig talaga eh. <laughs> Hmm. Oh, maraming sasakyan.
Ayan, ah, dami ah. Ayan, sige na. Paglampas nitong pulang sasakyan, no. Ayan. Balik tayo, balik. Wala na, wala na, wala nang mga bibi, wala nang mga pato, manok na lang. Grabe, pag-ikuan na yan, may mga pan pa yan dyan, may mga kulungan pa yan dati dyan eh. Ano, wala na oh. Ang dami pa yan dati dito eh. Sila ko. <laughs> Natawa ako. Wala na. Zero talaga. Yan na, hayaan mo na yan. So ayan ba no, uh, kita-kits na lang tayo doon malapit na sa amin mga busing ha. Hanggang dyan na lang sa uh, ano. Wala tayong magawa. Walang mabilhan. Wala din. Ah, magsasabi na naman yan si Ronald the Farm Boy. Ah, busing, kung malapit lang dito sa amin, marami. <laughs> Di ba Ronald the Farm Boy, marami dyan sa inyo, no? Marami sa iyo dyan, no? Pato at native na manok eh. Daming alaga si Busing Ronald eh. Yan. Hanggang dito na lang muna mga busing ha. Kita-kits na lang tayo doon malapit sa amin. Bibili tayo ng ulam. Yan. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa ospital. <laughs> Para mapag-uwi mamaya, pang-charge ko na lang yung battery. Eh, sa Lunes, bibili ako ng hito, ng mga, ma, ano ba yan? Kahit anong oras ah. Walang pato eh. Ano, bibili muna tayo ng ulam dito. Uh, iwan ko may, may mga binta pang ulam dyan. Daming kumakain na. Ay, wala na. Kalabahan na lang. Wala, lipirin na lang. <laughs> Hindi maghanap tayo. <laughs> <laughs> Puro itiri na lang. <laughs> Wala na yung mga karinderya dyan eh. Pinaalis na siguro sila. Dati maraming karinderya dyan eh. Kaya doon sa unahan meron pa yan. Ano mga ka-itiri na lang. Ay, yung paan ba, yung order-order na. Wala na yung turo-turo. Puro bintahan ng gulay oh. Doon sa kabila, doon oh. Sa unahan meron. Ayun, ah, ganda nila. Ang ganda ng mga muse namin, no? Ayun. Ano ba? Ang ganda, no? Ito maganda. Pati dito, wala na din. Ah, batsuya na. <laughs> Okay, dito tayo sa kabila. Okay. Yan. Wala na doon yung iba eh. Dito eh. Abaw, may kanta. Isa ka na, kada tayo. May talong, no?
Kung sabay nyo.
Tapos isa ka daw. Sarap, sarap. Trouble is a friend. Ano pa? Tapos isa ka dyan karne prita mo ah.
Si, pakbet anay liog be. Pakbet anay.
O, diba? Ah, may ulam na tayo.
Kano na ne kano. Ah. Ya dulang ikaw dula to sulod sa bab.
Ano da kinilaw?
Oo.
Isa daw ka na na. Sa kinilaw, isa pa to.
Ya lamisa naton siya la karon tapos yes.
Daron lang, daron lang.
Karon pangalan. Yo liyo pa na ito sa ganay oh.
Da isa ka daw. Tagpira daw.
Ah, treinta.
Treinta.
Hmm. Sarap to, gulay, ginataan. Ayan. Ginataang gulay.
Dami niya yung pinirito.
Hmm. Oh yeah.
Puti. Ang kaluwa na.
Eh, right now,
Sarap yan, sarap yan.
Ano pa ito isa mo, Noy?
Diyan kinilaw isa, tapos isa ka dyan karne prita. Sarap pa. Sarap pa ng mga ganitong ulam. <laughs> Gutom na ako eh. Diba? Ay, may sound na. Sandali lang po ah. Go.
Twenty, one ten, twenty, two hundred, two thirty.
Yan. Alright, let's G. Ayan, dito na po. Ayan, may ulam na tayo. Let's G. Go home na. <laughs> No pato. Pato, pato, no. Wala tayong magawa. Walang pato. Mag-ito na lang ako at dinuguan. Ayan. Yun na lang. Instead of pato. Oh, may Welltech oh. Bagong open na Welltech ah. Shout out J N T. Trouble is a friend. Dito tayo bibili bukas ah, ng pan, ng pangdinuguan ng maaga pa sa pan sa uh, Mayo. Pero yung pan, yung ito bibiliin ko sa Lunes ng umaga para hindi na mahaba ng pag-stay doon sa bahay, or pwede rin naman na i-ref lang, katayin para ready na sa pagdating ng pan ng May eight. Iihawin na lang sa umaga. Okay? Yun na lang. Alright. May pato.
Mapantat dula ta, white pato. <laughs> Kan tama lang yung gagmay pato ni Edwin. Dagon ko mapantat dula ta. Parang mamamatay yung motor eh. Ayan. O, di ba? Gising na si mama timing. <laughs> May ulam na. Let's go. Okay, hanggang dito na lang mga bossing. Bye-bye. Love you all. Bye-bye, bye-bye. <laughs>